Binubuo na ng National Maritime Council ang pagkakasunod-sunod ng mga detalye sa insidente ng pagbangga ng barko ng China sa BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal kamakailan. Ito'y para maisumite na sa Department of Foreign Affairs para sa kaukulang aksyon. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa video na ito, makikita ang unti-unting paglapit ng barko ng China Coast Guard na may bow number na 5205 sa BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal bandang alas 12 ng tanghali nitong Sabado. Ilang saglit lang, ginitgit at binangga ng CCG vessel ang barko ng Pilipinas. Ilang minuto ang nakalipas, bumalik ang barko ng China at muling binangga ang Teresa Magbanua. Napinsala sa iba't ibang bahagi ang barko ng Pilipinas, kabilang na ang freeboard o ang mismong katawan nito.
We will be submitting to the Department of Foreign Affairs, and then the DFA will come up with its own study and to come up with the most appropriate actions on their part.
Ayon sa PCG, tatlong beses binangga ng CCG ang BRP Teresa Magbanua. Wala namang naiulat na nasugatan sa insidente. Pero bago pa man yan, pinalibutan na ang barko ng Pilipinas ng limang barko ng CCG, dalawang barko ng People's Liberation Army at tatlong Chinese Maritime Militia vessels. Kasunod ito ng nangyaring banggaan din at pambobomba ng tubig ng CCG sa isinasagawang resupply mission sa Escoda Shoal kamakailan para sa mga tauhan ng PCG na nakadestino sa Teresa Magbanua.
As I said, for the Philippine Coast Guard, the reason and objective of the deployment of Teresa Magbanua is only purely for us to carry out a legal and legitimate Coast Guard operation within our own exclusive economic zone.
Pero giit ng China, ang barko ng Pilipinas ang iligal umanong nakadaong sa Escoda at sadyang bumangga sa kanilang barko. Babala ni Liu Dejun, tagapagsalita ng China Coast Guard, may kahihinatnan ang Pilipinas kung patuloy itong magmamatigas na lumikha ng gulo sa tinatawag nilang Nansha Islands o Spratly Islands sa Pilipinas. Hinihikayat din ng CCG ang Philippine Coast Guard na harapin ang realidad at tigilan na ang umano'y ilusyon sa inaangking teritoryo at kusang loob ng umatras sa West Philippine Sea. Matatandaang maglilimang buwan nang nakadaong sa Escoda Shoal ang BRP Teresa Magbanua, ang pinakamalaking barko ng PCG, para ipaalala ang lakas ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.